Ayan mga mi, magkano daw yung palitan ng four thousand nine hundred ninety Hongkong dollars to peso ngayon? So magdidepende po yan sa rate mga mi dahil yung uh, minimum ngayon is 'di ba four thousand nine hundred ninety na siya. So bakit pa hindi pa nila ginawang five thousand? Grabe naman oy, sinong kumulipit ng ano? <laughs> Sinong kumulupit ng <laughs> ten pesos, ten Hongkong dollars, ten pesos. So nasa almost thirty-seven thousand siya. thirty-six thousand eight hundred something yung ano, yung sa ngayon na, yung ginugol ko pa yan mga te. Bahala, i-google nyo rin na. Pwede nyo namang i-google yan mga jay. Charing. So magdidepende yan sa palitan dahil alam nyo naman, minsan bumababa, minsan tumataas yung palitan. Pero hindi siya bababa sa thirty-six thousand. thirty-six thousand siya, pero ano daw? thirty-six thousand siya pataas. So congrats sa mga bagong na-hired ngayon guys. And sana makatagpo kayo ng mga amo na matino ang utak dahil alam nyo naman, minsan yung iba, una lang yan masaya. Pag uh, matagal na, wala na. Boring na ang buhay, charing. Pressure na, hindi naman. So magdidepende pa rin naman yan kung saan kayo mapupunta, kung sino yung mga maging amo niyo. So good luck na lang mga te. Kailangan natin kayanin kung ano man yung mga magiging sitwasyon natin dito. So ako naman, nag one year ako dito. Um, so far, so good naman. Okay lang. And ayan, nagdadaldal ako guys. Happy. Nag-aano ako kasi, nagbabantay ako nung pinapawashing ni amo kasi manual siya ay kaning self-service ba. So eto, gito, first time ko to talaga naranasan dito sa Hongkong mga te. Ay nako. Yung first time ko mag self-service ng washing dito sa may laundry. Ayan. So, sa mga gusto magpa-laundry, ayan, merong self-service dito, mas mura siya. Pero kailangan mag self-service nga. So kailangan mo siyang bantayan pagka natapos na, di ba? Pero okay lang yan, hindi man yung atin yung tinamo naman yan. So yun nga mga mi, ang uh, palitan ngayon sa peso ng four nine ninety is nasa almost thirty-seven thousand na. Kaya mag-apply na kayo kung gusto nyo nang sumahod ng thirty-seven thousand dito sa Hongkong, okay? <laughs> Ano daw? So ako naman, um, akala ko talaga dati yung, may kwento ko lang ha, kasi akala ko dati yung thirty-six thousand, ganun thirty-five thousand or thirty thousand. Akala ko talaga, laki ng pera na niyan. Grabe. Ewan ko ba, siguro dahil sa yung pag nag-day off dito ba mga guys, kailangan talaga natin gumastos. Unlike dun sa Middle East na, alam niyo yun, dumating nga sa punto na wala pang nineteen thousand yung palitan last, ano, nung pangalawang kontrata ko nung nagka-pandemic. Pero talagang tiniis ko yun mga te. Ay, dahil nagpapabahay ako that time, nagkataon talaga kaya, ay grabe ang hirap. So ngayon, ngayon naman, dahil nga may mga, may mga nagawa din naman ako sa loob ng pag one year ko dito. Pero talagang masasabi ko na pag hindi ka marunong talaga humawak ng pera, hindi mo din talaga masasave. Wala kang masasave. Kaya hindi ko ma-blame yung mga nandito. Ngayon na nandito ako sa Hongkong, dati sana all ako ng sana all kasi akala ko talaga malaki sahod. Yun, malaki naman talaga ang sahod. And aside from that, ang mga benefits dito guys, naku, napakaganda. Napakaganda. Pag naggala ka dito, safety ka. Ang rules nila dito, yung batas nila dito, napaka ano talaga, fair talaga, as in wala akong masabi.
Safety talaga tong lugar na to. Masasabi ko talaga siya guys. In, oh, sa one year ko dito guys, talagang masasabi ko na good talaga ang Hongkong as in. Tsaka kung gusto mong gumala ng mga kung saan-saan, napakarami yung pwedeng galaan, napakadami talaga. In talagang yung mga tao dito, kahit papano marami ka makakasalamuha mga kabayan natin, hindi ka rin mamahihirapan na magtanong kapag sakali na may mga kailangan kang itanong, di ba? Lalo pag first timer ka dito sa Hongkong, tulad ko, first time ko dito sa Hongkong. Although mga ex-abroad na tayo, galing ako ng Saudi, pero hindi mo talaga masabi na porket ex-abroad ka ay magiging okay na mga jay. It's not like that. Talagang pagdating dito, mangangapa ka pa rin. Although sa mga basic na pang, paggawain sa bahay, okay lang, gawa mo na, gamay mo na. Pero pagdating sa ano, yung sa mga ibang extra pa dito na mga presyo sa trabaho guys, na ikaw. Iba kasi dito, naghahatid ka ng bata, nagsusundo ka, tapos may mga amo pa na talagang iba ang gusto nila, may may ano sila eh, may mga standard sila na gusto, dapat makatch up mo talaga yan. Tas ang oras dito guys, talagang mah-, ay, mapakahalag, mahalaga talaga. Hindi ka pwedeng malate, hindi ka rin pwedeng sumobra sa oras, hindi ka pwedeng sobrang aga din naman. Dahil alam niyo yun, basta iba talaga dito guys. Kaya Kaya pag, ah, Sunday, pagka may mga time kami mag-day off, ay talaga naman, kung makikita niyo walwal kung walwal. Kaya mga jay, huwag kayong magtaka kung makikita niyo ang mga Hongkong, akala mo kung sino sila pag nag-day off. Dahil mostly sa mga nakikita ko nga dati, sabi ko lang, ganda sa Hongkong, talagang gumaganda ang mga katulong. Yung pala, talagang kaya naman todo bigay sila pag linggo na, pagka Sunday or off nila. Dahil pag uwi nila sa bahay ng mga amo nila, napaka-stress na talaga, super duper mga jay. And, uh, depende naman, yung mga amo ko, um, ka-, kaya naman, hindi man ganun sa tulad ng iba na napaka-pressure at ta-, talagang stress talaga. Isa lang naman alaga ko, so carry bills lang. Yung iba kasi dala-dalawa alaga, tapos yung mga amo talagang nandyan lang sa bahay. Oh my God, buti na lang yung mga amo ko wala sa bahay. Pag nandyan naman sila, hindi naman totally, ah, ano, ah, umuwi sila mga gabi na, pero may time talaga na nandyan yung mga amo ko. Pero okay lang, at least hindi talaga yung araw-araw nandyan sila sa bahay. Pero may kasama ako, dalawang lola. Ah, salitan sila na bumibisita dyan sa bahay, mag-alaga ng bata, kaming tatlo salitan. Partida, isa lang alaga ako, isa lang anak ng amo ko. Pero tatlo kami nagsasalitan, nagtutulungan na mag-alaga sa bata. Pero anyhow, okay lang, kaya naman. <laughs> Ang bilis ko magsalita guys, no? Kasi hinahabol ko yung oras na makapag-update ako dito sa YouTube ko. Dahil talaga naman, ay hindi ko kasi pwede pabayaan yung YouTube ko, no? Charing iring. Mahal na mahal ko tong YouTube ko mga jay. So if ever man na bago ka pa lang dito sa aking channel, please do consider subscribing mga te. Especially kung nandito ikaw sa Hongkong. And kung balak mo man mag-apply dito sa Hongkong, Gora Bells na, charing iring. <laughs> Anyhow mga te, talagang nagdaldal lang ako habang ako ay may free time pa. Dahil pag nasa loob nga ako ng bahay, wala akong time na magdaldal. Dito lang talaga sa labas, labas ng bahay. Kaya grab ko na yung mga chance na pag nandito ako. Random lang talaga yung mga naiisip kong sabihin guys, especially dun sa mga nagtatanong sa akin na about sa kung magkano ang process ko, ganyan. So if ever man na may mga tanong kayo guys, go for it. Comment kayo dyan sa baba para kahit papaano may may content ako. Charing. <laughs> Okay guys, goodbye and thank you for watching.